Magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating tagapagturo na si Ginoong Huntayan. Ako nga po pala si Ginoong Desdo.
Ako naman si Binibining Biyahe.
At ako naman po si Ginoong Torres.
Halina't ating kilalanin kung ano nga ba talaga ang teoryang dekonstruksyon at ang mga mahalagang impormasyon hinggil sa teoryang dekonstruksyon ating kilalanin. Ano nga ba ang teoryang dekonstruksyon?
Ayon sa aming pananaliksik, ang layunin ng teoryang dekonstruksyon ay ipakita ang iba't ibang aspeto ng bumubuo ng tao at mundo. Pinaniniwalaan kasi ng ilang mga pilosopo at manunulat na walang isang pananaw ang nag-udyok sa may akda na sumulat kundi ang pinaghalo-halong pananaw na ang nais iparating ay ang kabuuan ng pagtao at mundo.
Ito ang napili naming maikling kwento na pinamagatang Tata Selo ni Rogelio Sicat. Ito ang balangkas ng maikling kwento na pinamagatang Tata Selo ni Rogelio Sicat. Una, uri ng kwento. Ang napili namin na uri ng kwento, ay maikling kwento ay ang pangkatauhan. Ito ay naglalarawan sa tunay na katauhan ng pangunahing, pangunahing tauhan upang mabigyan ng kabuuan sa pag-unawa sa kanila ng isang mambabasa. Pangalawa, ang pamagat. Ang pamagat na Tata Selo na isinulat noong dekada setenta ay ito ay isinulat ni Rogelio Sicat. Pero sino nga ba si Rogelio Sicat? Si Rogelio Sicat ay isang kilalang manunulat sa ating bansa at isa sa mga haligi ng panitikang Pilipino. Ang kanyang mga kwento na kanyang isinulat ay nagtatampok sa mga dumaranas ng kahirapan, pakikipaglaban para sa karapatan, at paghahanap ng katarungan.
Ang pangatlong yugto naman ay ang nilalaman, mga tauhan, Tata Selo, Kabisang Tano, Hepe, Salim, Alkalde o Presidente, Batang Mambubukid, Batang Mayaman, at ang Taong Bayan. Tata Selo, siya ang pangunahing tauhan, siya ay biyubo, biyudo at may mga anak na dalagang babae. Siya ay isang magsasaka na pinaalis sa kanyang lupang sinasakahan na pagmamay-ari niya noon na ngayon ay pagmamay-ari na ni Kabisang Tano. Pangalawa, si Kabisang Tano. Si Kabesang Tano ay nasawi dahil sa tinaga ito ni Tata Selo. Ang pangatlo, ang hepe. Siya ang namumuno sa pulisya ng San Roque. Siya ay isang mayaman, ay, siya ay isang mayabang at mapagmataas din. Siya, siya din nag, nagmalupit kay Tata Selo. Ang pang-apat ay Si Saling. Si Saling ay ang siyang anak ni Tata Celo. Ang pang-apa, ang panglima ay si Alkalde, al- Alkalde o Presidente. Isa sa kumausap kay Tata Celo tungkol sa pagpatay nito kay Kabisang Tano. Ang pang-anim ay ang Batang Mambubukid. Ang Batang Mambubukid ay isang bata na bumisita kay Tata Celo. At ang pang-anim naman ay ang Batang Mayaman. Ang Batang Mayaman, siya ang anak ng pinakamayamang pro proprietaryo sa San Roque. At ang panghuli ay ang taong bayan. Ang taong bayan ang mga nakikiusisa sa mga estake. Tagpuan sa kwento. Ang tagpuan sa kwento ay sa estaked, munisipyo at sa bukid.
Ang galaw ng pangyayari. Ang pangunahing pangyayari sa kwento ng Tata Celo ay ang pagpatay ni Tata Celo kay Kabesang Tano na nagmamay-ari ng lupang sinasaka niya. Ang pasbihi ng kwento ay naglalarawan ng pagiging desperado ni Tata Celo na naibalik ang lupa nila at ang kanyang pakikipaglaban sa kahirapan at kaw- kawalang katarungan sa lipunan. Ang kasukdulan ay dumating ang alkalde kasama ang hepe at ipinasya nito ang na mag-usap sila ni Tata Celo sa kahirapan ito. Kinungkod lang ng kinungkod ng kabesa si Tata Celo habang nagmamakaawa kaya biglang nataga ng matanda ang Kabesang Tano. Sinabi ito ng matanda na mas malakas pa siya at kaya pa niya magsaka kaya hindi siya dapat lalasin.
Paalisin sa bukid, ngunit hindi pinansin ng alkalde ang paliwanag ni Tata Celo. Nang makaalis ng ang alkalde, naiwan si Tata Celo sa alkalde. Muli ay nagpaliwanag ang matanda ngunit bigla na lamang sinuntok, sinikmurahan at binatukan ng hepe ang matanda. Hindi man lang ito nahabag sa kaawa-awang kalagayan ng matanda.
Kalasan. Sa ikalawang araw sa estaked ni Tata Celo, sinabi na ng alkalde na siya ay dadalhin sa kabisera at habang buhay siguro ang ibibigay sa kanya na pagkakabilanggo. Ngunit sinabi na lamang ni Tata Celo na mas mabuti pang patayin na lang siya. So, eto tayo sa wakas. Dumating ang anak nitong si Saling at ang isang bata na animoy nagpapalakas ng loob ni Tata Celo. Ngunit pinapauwi lang ni Tata Celo ang dalawa. Ikaapat na ng hapon at habang naka, nakakapit sa rehas at nakatingin sa labas, sinasabi niyang lahat ay kinuha na sa kanila, ang lahat, ang lahat na daw ay kinuha na sa kanya.
At dito na naman tayo sa taglay na bisa. Ang panguna, bisa sa isip. Bisa sa isip. Nagpamulat at nagpaisip sa amin kung gaano kahirap para sa isang magsasaka ang mawala ng trabaho, lalo't pagsasak pagsasaka lamang ang hanap buhay. Bisa sa damdamin. Sa pagbasa ng kwento, halo-halo ang aming nararamdaman, awa at galit. Awa para, awa para kay Tata Celo Dahil nagpapakahirap magtrabaho kabila ng katandaan niya, siya pa din ay pagkaita ng trabaho. Galit para sa kabesa dahil sa hindi makatarungang desisyon nitong paalisin ng isang mag- masipag na magsasaka. At ang panghuli, bisa sa moral. May iba't ibang uri ng katangian ang mga tao sa mundo. May taong may posisyon sa lipunan, ngunit mali ang paggamit sa kanilang kapangyarihan. May mga taong inaapi-api na lamang ng mga may kapangyarihan.
Dako naman tayo sa kamalayang panlipunan. Ang kwento ay hindi nalalayo sa totoong mundo. Ito ay nagpapakita ng kamalayan pan- sa mga isyong pang-agraryo, kahirapan, kawalan ng katarungan, at korupsyon sa lipunan. Ito ay nagpapahiwatig ng mga suliraning kinakaharap ng mga magsasaka at ang kanilang paglaban para sa katarungan at pagbabago.
Bakit nga ba Tata Selo ni Rogelio Sicat ang maikling kwento na aming napili ukol sa teoryang itinalakay? Sapagkat nangingibabaw ang teoryang dekonstruksyon dahil makikita natin na may mga pangyayari sa kwento na hindi inaasahang magagawa ng pangunahing tauhan. At may mga tauhang at may mga tauhan at pangyayari rin sa kwento na hango sa isang nobela na pinagmulan ng karakter at mga pangyayaring nagaganap sa kwento. Muli nating balikan ang maikling kwento na pinagat, pinamagatang Tata Selo. Kung ang dulog ng panitikan ang pag-is- pag-iisipan, nangingibabaw ang teorya ng dekonstruksyon. Kung mapapansin natin ang mga tauhan na sina Tata Selo at Kabisang Tano. Ito ay nagmula sa nobelang El Filibusterismo sa kabanata po sa kabanata apat, Kabe, Kabesang Tales. Dito nagmula ang nasabing mga karakter. Makikita rin sa kwento, ito ay hango sa El Filibusterismo kung saan nangingibabaw, nangingibabaw ang pag-aabuso at kawalan ng hustisya. Nagiging dominante ang teoryang dekonstruksyon sa, may, sa kwentong Tata Selo. Dahil ang may akda na si Tata na may akda na si Rogelio Sicat ay nagkuha ng ilang pangyayari sa tauhan ng El Filibusterismo para sa akdang ito at binago na lamang ang mga pangalan ng tauhan at idinalas ang mga pangyayari sa kasalukuyan.
Dito na nagtatapos ang aming pag-uulat tungkol sa teoryang dekonstruksyon.
Naway marami po kayong napulot na aral ukol sa teoryang aming itinalakay.
At hanggang dito na lamang po. Maraming salamat.
Maraming salamat.